Yo, what's up mga kapising? Laki ng alon. So ngayong araw na ito mga kapising, uh, uwi po tayo ng Manila. Uh, nag-request po ako ng bakasyon ng fifteen days. At may asikasuhin lang po tayo. Kaya sasama ko ngayon sa uwi Maynila. Kaya papunta kami ngayon sa Salinan kung saan nandoon yung carrier na pauwi ng Maynila. Mark, di ka talaga sama? Ha? Ah, uwi tayo. <laughs> Ayaw talaga sumama ni Mark. Ina inaya ko umuwi. Ayaw. So, nandito na kami mga kapising, no? Nakarating na kami dito sa meeting place kung saan nagsasalinan yung mga carrier. Na doon tayo lilipat pauwi ng Maynila. So, ayan po. Malaki yung sakyan natin ngayon. Naka-aircon pa. Kaya kahit malakas yung alon ngayon, okay lang kasi malaki naman yung sasakyan natin. So, bukas, darating tayo ng Maynila. So, nandito na kami mga kapising, no? Didikit na kami. Lilipat na tayo dyan sa carrier.
Ay, bibili kami.
So, ito mga kapising, oh, isasalin to ngayon doon sa pauwing carrier. Tapos, sino ba yung nag-ano ng limang area? <laughs> Si, si Michael. Sabi pa ni Michael, parang lima asawa, bagyo na, area pa na nga. <laughs>
Maybe yun. Tumay din may eh.
Ay pare, sama ka uwi? Na, uwi tayo. Uwi ako. Uwi ako. Na, sama ka. So, ito yung pauwing carrier mga kapising. Oh. Medyo malaki-laki to kaya patag na dito kahit may bagyo. Kaya kaya yung mga malalaking alon nito.
Hindi kani nga wa mo tayo kuling kay dagko pa.
Hindi, sa katapusan pa siya.
Ulit na to na na bisiklet.
Hindi, katapusan pa siya. Sabi niya sa akin.
Uy, do.
Diyan lang, ilagay mo muna sa bandera.
Pero mabagal man. Ay, papuno na pala to. Il ilan lang pala laman ito? Liit lang pala. Tinataka ba lang kung mapuno man na kunti-kunti mo lang huli. Kaya pala mabagal na yung pasok kay papuno na pala to. Ibig sabihin mga kapising, mapulpak pala tong carrier na to. Bali, dalawang gabi namin to mga kapising kasi nga hindi to nakauwi kahapon kasi may bagyo. Eh ngayon kay lumabas na yung bagyo, pwede na siyang umuwi. Kaya bali dalawang gabi itong, dalawang gabi, huling dalawang gabi namin to. Iuwi niya ngayon. So yan, puno na yan. Siniliwan na. Pero marami pa yung tao sa isda. Daming tao, nakahilira. Oh, dikit-dikit na masyado. Oh. So atras yung isang carrier kasi tapos na sila magsalin. Ngayon papalit yung isa nandoon sa dulo. Atras yung pangalawa na yan. Papalit naman yun sa dulo para mapalapit siya dito. So ito mga kapisi yung sasakyan natin pa uwi. Ito si Kamalo. Woo! <laughs> Yan sa ka, nakasahod ako nito.
Uy, di ka undang ka.
Oh. Wala, sige lang ako upload minsan.
Ah, balik na ka na.
Maganda to mga kapising aircon to.
Si Kuano, si si Tiro ba ni undang no? Daghan ito ka Tiro kusaw na ba?
<laughs> Pero marami pa yung marami pa yung tao sa isda.
Di, di na makagalaw, oh, magsikuha na.
Sana, nagsikuha na, palitan na mo.
Hi guys, welcome to my vlog.
Hi guys.
<laughs> So, mal-
Shout out sa nanay ko. Natutulog sa bahay. Shout out sa nanay ko. Natutulog sa bahay.
so malapit na matatapos mga kapising. Kunti na lang. Malapit na rin mapuno. Hi vlog, welcome to my guys.
Hi guys.
Area. Akala siya maliit. <laughs> Are, wala rin area. <laughs>
Manula ka. Bangag, bangag. Pre. Sa, sa, sa.
Pre.
Pre, boss. Ah, libre.
Tapos na salin mga kapising. So alisan na tong iba. Yan.
Sa traka na sila, alis na sila. Alis na sila. Ayun oh. Ah. So pagkatapos ito mga ka-fishing, pag maka- makalipat na tong mga tao na to, lipat to sila dyan sa carrier. Aalis na kami. <laughs> Hmm. Hmm. So tumatakbo na kami ngayon mga ka-fishing. So dadaan lang muna kami dyan sa isang grupo, yung yung grupo namin na iniwan ko. Kasi may dadaan kaming tao. May uwing tao doon, dadaanan namin, tapos yung kapalit, daan namin. Pagkatapos yan, tuloy-tuloy na kami Maynila. Ah, iikot kami ng daan para sigurado na kalmada, makalusot kami. Kaya lang medyo malayo-layo, pero sigurado talaga na makakalusot kami. Kasi di namin sigurado baka malalaki pa yung alon sa kalagitnaan ngayon sa tawiran. Kaya iikot kami. Medyo malayo-layo nga lang, pero sigurado talaga na makakarating kami. Hindi na kami babalik. So ito ngayon yung sinasakyan ko mga kapising. Oh. Malaki po ito.
So, dito na po tayo ngayon mga kapising. Itong nasa likod ko, ah, Mindoro. Ito naman sa kabila. Yan, Batangas. Batangas po yan. So, umalis po tayo kahapon, alauna ng hapon. Ngayon, alas sais ng umaga, dito na tayo sa tapat ng Mindoro at sa Batangas, sa pagitan po tayo. Ito po yung kusina nila mga kapising. Ayun lang doon sa ilalim. Doon na rito sa labas. Lagay lang dito ng lutuan.
Kala lang ko eh. Eh, timing yung pera ko, dalawang libo lang binali ko. Kulang, kala ko makabigay asawa ko. Eh, hindi ako natuloy umuwi. Eh,
Pritong tanigi mga kapising. Kinong bangka. Oh. Ulan pa. <laughs>